Ituwid ang daan. Mga kaibigan, mga kapatid, nasa ikalawang linggo na tayo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. At napakabilis ng takbo ng ating panahon, bagaman patuloy pa rin ang simbahan na nagbibigay sa atin ng mga pagbasa na napakagandang pagnilaya natin sa ating pang-araw-araw na pagtupad ng ating mga tungkulin. Ngayon ay, gaya ng sinabi ko kanina, nasa ikalawang linggo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. Disyembre 10, 2023, ikasampung araw sa buwan ng Disyembre. At gaya ng sinabi ko rin, patuloy tayong hinahamon sa ating mga tungkulin, lalong-lalo na sa paghahanda natin ng ating mga sarili sa parating na pagdiriwang natin, pag-alala sa kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesus. Ang ating ebanghelyo sa linggong ito ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 8. The beginning of the Gospel of Jesus Christ, the Son of God. As it is written in Isaiah the prophet, "Behold, I am sending my messenger ahead of you. He will prepare your way. A voice of one crying out in the desert, 'Prepare the way of the Lord, make straight his path.' John the Baptist appeared in the desert proclaiming a baptism and repentance for the forgiveness of sins. People of the whole Judea countryside and all the inhabitants of Jerusalem were going out to him and were being baptized by him in the Jordan River as they acknowledged their sins. John was clothed in camel's hair with a leather belt around his waist. He fed on locust and wild honey. And this is what he proclaimed: "One mightier than is coming after me. I am not worthy to stoop and loosen the thongs of his sandals. I have baptized you with water. He will baptize you with the Holy Spirit." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Narinig natin sa ating ebanghelyo na si Juan ay sumisigaw at nagpapahayag ng pagsisisi, paghingi ng tawad sa mga kasalanan. Isa ito sa pagpapakita ng paghahanda ng ating sarili. Kaya nga sabi niya, ituwid ang daan dahil darating ang tagapagligtas na mas mataas pa kaysa kanya. Kaya nga sabi niya, hindi siya karapat-dapat na kumuha, magbitbit ng kanyang sandalyas. Siguro sa ngayong panahon, kung titingnan natin, bilang tao marami tayong mga pinagkakaabalahan sa buhay. Ngunit ang lahat ng mga ito ay pawang mga material na bagay lang. Minsan, sa sobrang paghahanda natin sa mga pangangailangang pisikal, nakalimutan natin na ipaghanda rin or ihanda rin ang ating sarili. Lalong-lalo na yung ating puso, yung ating isipan, upang sa gayon ay maging karapat-dapat tayo at magkaroon ng kagalakan sa pagdiriwang natin sa kapanganakan ng ating Panginoon Hesukristo na ating tagapagligtas. Di ba't minsan kung may pinapaabot tayo na darating na bisita, lalong-lalo na kung itong taong ito ay bigatin, no? Talagang naghahanda tayo. Hindi lang hinihanda yung lugar na kung saan siya matulog, kundi kahit yung bahay natin, no, na posibleng madaraanan niya or pupuntahan niya. Naghahanda tayo pisikal, yung pagkain, lahat-lahat inihanda natin. Pero doon sa paghahanda, minsan nakaligtaan natin na tayo mismo yung sarili natin ay ihanda rin natin upang matanggap natin siya or tanggapin natin ang ating mga bisita ng may buong kagalakan. No? Kasi minsan pag we are preoccupied, no, with so many things, minsan nakalimutan na natin yung ating sarili. Di tayo makapagsuklay, di tayo makapagbihis ng maayos, dahil ang iniisip natin yung physical. Pero sa aspeto ng paghahandang ito, lalong-lalo na sa ating ebanghelyo, ay hinahamon tayo na hindi lang tayo magkaroon ng focus doon sa mga physical na paghahanda, kundi yung paghahanda personal, yung ating isipan, yung ating puso, at yung ating buong pagkatao, upang sa gayon ay fulfilled yung ating joy, no? Kumbaga, magkaroon ng buong fulfillment, no? Maisakatuparan ng buong buo yung kagalakan na posible nating maramdaman, no? Hindi lang physical, kundi spiritual din. Yung paghahanda, yung pagbabalik tanaw sa ating mga karanasan, at kung may mga pagkukulang man tayong nakita doon at nagawa, ay makapaghingi tayo ng tawad at handang magbago ng ating mga sarili. Kaya mga kapatid, sana wag lang tayong maging abalang-abala sa mga material na bagay, lalong-lalo na sa buwan na ito na darating sa paghahanda natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ang pagbibigay ng regalo, ang pagbibigay ng mga bagay na makapagbigay ng ligaya sa ating kapwa ay mahalaga rin. Pero sana hindi rin natin makalimutan yung ating sarili sa mga paghahandang ito. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bigyan mo kami ng puso at isipan na maging handa palagi. Turuan mo kaming magkaroon ng kababaang loob na tanggapin ang lahat ng aming mga pagkukulang at pagsisihan ito upang sa gayon ay handa rin kaming magbago sa aming mga sarili. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.